Ayan, magandang hapon po mga katikit. Yan, magandang hapon po. Kamusta po? Kamusta? Kamusta kayo dyan? Ayan, nandito ako sa Buendia, L R T Buendia. Ayan, itong uh, twenty-one zero four ay nakapila papuntang uh, Mabini. Diretso pa Mabini yan, oh. Yan, pa Mabini po yan, Batangas. Diretso-diretso po yan. Yung mga pauwi ng Mabini, hindi na kayo magtatransfer yan. Nakapila na po ang uh, twenty-one zero four. Yan, Hyundai. Hyundai Air Suspension. Yan, uh, bagong rehab yan. Napakaganda ng kurtina. Napakaganda, napakaganda ng kurtina at saka yung loob niya. Ayan, oh. Kulay blue yung kanyang uh, uh, ilaw at saka puti. Ayan, oh. Ayan, ito yung dati kong regular na bus at saka ito yung uh, poging-poging driver na nakapartner namin sa eight eleven. Yan, oh. fifteen zero four, yan, oh. Yung uh, driver na ito ay si Mister Pamesa, yan, oh. Wow, pogi-pogi, oh. Ayan, matatag pa rin itong uh, fifteen zero four angkay. Ayan, papuntang Daet yan. Daet, Camarines Norte yan. Uh, dadaan niya sa Santa Elena, Labo at Talisay, Daet. Shoutout naman sa mga taga Daet dyan. Ha? Poging-pogi, oh. Yan, mga poging driver ng uh, D L T B, D L T B ko, biyahin Daet dyan. Yan, kamusta kayo? Kamusta? Okay lang? Test-test lang. At yun ay magagawa rin. <laughs> Yan, napakahaba ng uh, traffic palagi sa Calauag. Kaya sila ay uh, minsan nadidili ng dating dito sa Manila. fifteen zero four Angkay. Yan, dating regular yan. Ayan, twenty-one zero four. Ayan, uh, diretsong Mabini, ano. Mabini, diretso kay Mabini, toy. Ayan. Ano yung mga dadaan ng ano, yung mga dadaan ng bayan? Ang Mabini yan, twenty-one zero four. Pasukin natin yung uh, twenty-one zero four. Ayan, kulay pula yung ating uh, upuan at saka yung kurtina ay kulay orange. Yan, bagay na bagay sa ilaw. May uh, charger na rin po yan. Yan, oh. Charger yan.
Hindi na malulubat yung mga cellphone. Yan, may charger po yan, may charger yan o.
Charger po.
Opo, may charger po yan.
Pwede Kaso wala akong Yun lang.
Kanya-kanya, yan po. <laughs> Ayan. Ito po ay uh, rehab na parang bagong-bago na po. Ano. Saan mo kayo bababa?
Nanilaw mismo. Galing ako ba?
Anilao. Ayan, tama-tama po ano po at may diretsyo na po.
Kaya nga ako dito, dito na.
Ano po? Hindi, hindi na kayo magta-transfer sa Batangas Terminal, ano.
Dapat ako iuwi na kanina four thirty sa guard dito na lang. Para hindi masalit sa
Maganda po itong sakyan. Ito ay air, air suspension po ito. Para ka lang nasa bangka ho. So, ito po dati ay Volvo type. Itong uh, twenty-one zero four. Ano, Hyundai. forty-nine seaters yan. Ayan, may mga pasero na din pong uh, nag-aantay dito sa twenty-one zero four. Ano. Yan, sa mga pauwi papuntang Mabini, ano, dire-diretso na po yan. twenty-one zero four D L T B go. Yan, ito namang uh, twelve ninety-three ay pa Talisay. Ano, Talisay, Yutong naman yan. Ano. Diretsyon Talisay yan, Batangas, puro Batangas ay pocket lines. Yan, twelve ninety-three, Patalisay yan. Ayan, palis na po yan, oh. Dami ng laman. Ito naman, twelve fifty ay diretsong U P Los Baños naman yan. Maganda rin pagkakarep nitong twelve fifty, yan, oh. Makinis na makinis, ano. Yan, sa mga pauwi papuntang Mabini, Talisay, yan, alas po ang alis niyan. Dito sa Buendia. Pati ang Rizal yan, oh. Rizal, San Pablo, Laguna, twelve forty-nine. Ito, U P Los Baños. Kanina pa nakalis yung uh, biyahe Sampaloc at saka Santa Maria, alas tres trenta. Yan mga pocket lines natin. Ayan, ayan, aking inaanak na makulit. Oh. Ayan, biyahe Rizal yan, oh, twelve forty-nine. Oh.